Mga kamaster, tara, samahan niyo ako mag-ride. Sige po.
Ano mga?
Road test. Yan po, para pagdating nyo sa labas, pag ano nabirit. Wala, hindi na mo, na-stuck lang talaga. Tira mo pati ilaw, di ba?
Ah, hindi niya na po nagagamit, ano?
Oo. So, ayan, nire-road test namin ni Sir Jay na lang, Sir Jay.
Sige po, hello!
Oh, yan oh, si Sir Jay, ayan, nire-road test namin. Ayun yung shop ko, ayan po.
Ah, ito pala, Maztermart.
Yan po, dyan may paahon dyan. So,
Uwiin ko talaga. Ngayon lang nagka-time.
ayan oh. Si Sir Jay galing pa Taguig. Oh, ayan oh, paahon. Sige, tignan niyo po yung response ng shifting. Diba? Oh, ayan oh.
Suwabe talaga siya.
Suabe, no? All-wheel drive kayo.
Kahit old car ang CRV, maganda ang ano.
Oh, CRV talaga. Yan, road test namin. All the way para ano, ano pa? Tawag nito?
Ito yung
Ayan po, thank you po.
Thank you, thank you, sir.
Thank you. Thank you from Taguig pa. Buyer natin. Yan. Ma'am, thank you po.
Thank you, sir.
Okay, okay. One click. Thank you po. Honda CRV sold. Buyer from Taguig. Thank you, thank you.